Meron po kaming mga impormanteng hindi nanununog at nangunguryente na nagpaabot sa amin ng impormasyon na nag-uusap na raw po ngayon si Daniel Padilla at si Kathryn Bernardo.
Ay!
Wow!
Ko, pag ito ay dinenay, meron akong susunod na
Ay, naku
Ay!
sasabihin.
May mayroon?
naman! Agad!
Kasi syempre, na-anticipate natin, i-deny ito.
Yes.
Oo.
Ilalantad natin kung bakit natin nasabi na may komunikasyon na sila ngayon.
Oo.
Yun, serye yan.
Kaabang-abang! Ay! Yo.
Nasaan na si Alden? <laughs> Ano ba?
Ay, oo nga. Ito na, ito na nga, parang wala na yata.
Yung manok natin. Pero nasaan na siya?
Ito na yung ngayon.
Dito sa estadong ito.
Ay, siguro titiklop muna siya kasi unang-una, wala pa namang pag-amin kung anong nangyayari sa kanila ni Kathryn, di ba?
Wala na.
Tapos wala naman silang pelikula, ibigay niya ng respeto ngayon.
So, ibig sabihin, yung mga ayuda, pampelikula lang pala yun.
Oo.
Veteranang kolumnista si Cristy Fermin, ibinulgar ang sekretong pagkikita ni na Kathryn Bernardo at Daniel Padilla.
Ay, ito ah.
Alden Richards, it's a Rena.
Na
Kung bago lang kayo dito sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin niyo na rin ang notification bell para manotify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat. Matapos nga ang blockbuster movie na pinagbidahan ni na Kathryn Bernardo at Alden Richards, ay marami sa mga Kathryn supporters ang nagtatanong kung kumusta na nga ba sina Kathryn Bernardo at Alden Richards na tila nakapagduda ang katahimikan sa kasalukuyan. Sa latest vlog nga ni Nanay Cristy Fermin kahapon, February two, twenty twenty-five, ay isa ito sa kanilang mainit na pinag-usapan kung saan ibinulgar nila ang sekretong pagkikita ni na Kathryn Bernardo at Daniel Padilla na isa sa naging tulay sa pagkikita ng KathNiel ay di umano ay malalapit na kaibigan ng dating magkasintahan.
Dito na tayo.
Ay,
Ay.
Uy, may mga sources tayo, oo.
ay, ito ah, maganda ito.
Meron po kaming mga impormanteng hindi nanununog at nangunguryente na nagpaabot sa amin ng impormasyon na nag-uusap na raw po ngayon si Daniel Padilla at si Kathryn Bernardo.
Ay! Maraming pumapalakpak diyan, mga
Wow!
Ang daming matutuwa, mga KathNiel.
KathDen oo, mga ka
Anong
Yes!
mga KathNiel.
KathDen?
<laughs>
<laughs>
KathNiel.
Mga KathNiel, oo.
KathNiel, oo.
Tingnan mo ano, pagkatapos ng isang taon, November thirty, nag one year yung paghiwalay nila.
Hmm.
Kapag talaga sigurong para kayo sa isa't isa, maghahanapan kayo eh.
Oo, at
Ay, oo naman.
No.
saka talaga ang galit talaga ang tampo lumilipas.
Oo, totoo yan.
Yan to.
At saka yung walang pag-uusap, nung magkahingahan siguro, biglang pareho nagising.
Hmm.
Pero ito po ay po pwedeng i-deny ni Daniel at ni Kathryn at pwede rin po nila naman na panindigan kung totoong naganap ito, ang bridge.
Oo. Ay!
Hindi po namin babanggitin ang pangalan ng best friend ni Kathryn Bernardo na
Sino?
Uy.
malapit kay Daniel Padilla.
Ay.
Pero siya pala ang nag-uugnay dun sa dalawa.
Nagtutulay. Eh, di ba dati naibabalita na naghahanap si Daniel kung kanino siya
Ay.
Oo, lalapit.
Oo.
Oo.
lalapit para magkaroon sila ng
Mm.
Oo, komunikasyon.
komunikasyon ulit.
Oo. Ito raw yung best friend daw ni Kathryn.
Naku.
Ewan ko lang kung alam na to ng pamilya ni Kathryn ngayon ha. Pero palagay ko hindi.
Ay, siguro nga, mm.
Mm-mm.
Kasi meron talaga yun.
Wala pa kasing nagsasabi sa atin na nagkita na eh.
Oo, tapos,
Oo.
Telepono lang eh.
tapos mababalitaan, nag-uusap na. So, kasi ang patapos yung pag-uusap na yun, magkikita na kasunod.
Oo, oo. Oo, magkakaroon yan. Oo, oo, oo.
Sigurado yun, oo. At saka kasi silang dalawa first love never die, eh, 'di ba?
Naku.
Ano?
First love never die.
First love, never. May, may S.
Inulit pa.
Ah, may first love never dies.
<laughs> Kala ko, ah, is die. May S.
Alam mo ba, nang paulit ko one time yun, off the air, sabi niya, dagdagan mo naman na S. Sabi ko, yun ang sasabihin mo, first love, never die. <laughs> Yun ang sabi niya.
Sa patuloy nga ng kwentuhan ni Nanay Cristy Fermin at mga kasama nito na sina Romel Chika at Wendell Alvarez ay seryoso ang veteranang kolumnista na si Nanay Cristy Fermin na nagbahagi sa kanyang nakuhang balita.
Hindi, ito po, magpakaseryoso po tayo. Kung totoo man po na nagkakaroon na ng komunikasyon sa pagitan ni Daniel at ni Kathryn ngayon, maraming magiging maligaya.
Yes.
Oo.
Lalo na silang dalawa kung talagang ang pagmamahalan nila ay ganun kalalim na kinailangan lang nilang maghiwalay dahil sa mga paghamon, di ba?
Mm-hmm. Correct.
Oo, tama.
Oo. At saka maganda rin na rin to. Ito na siguro yung pagkakataon naman nila mag-usap kung ano talaga ang pinag-awayan nila at
Mm.
Ah, uh, magkaliwanagan.
pinaghiwalayan nila. Correct.
Pero alam mo, pag binanggit kasi natin ang pangalan ng best friend ni Kathryn
Ay.
No.
na nagtutulay, dudumugin siya eh.
Ay oo, sigurado yun.
Susugurin siya. Oo, ibaba siya ng
Naku.
Saka na natin i-anong si pangalan niya kapag meron ng ano.
todo-todo. Pagka lang merong nanggaling na, na denial or confirmation, galing kay Daniel at saka kay Kathryn.
Oo.
Yun naman yun.
Mm-hmm.
Pero palagay ko, ang pamilya ni Kathryn hindi magsasalita tungkol dito.
Correct.
Ewan ko lang si Carla. Alam mo naman si Carla.
Ay, oo.
Diba? Daldaki na rin ang babae.
O, syempre, kinakailangan updated siya sa
Mm.
Oo.
relasyon.
Ay, siyempre naman.
At saka iaano niya yan dahil pabor sa anak niya yan eh, di ba?
Kanya, oo.
Oo. Eh malapit na nga raw siyang mamatay nung
Naku.
Oo.
uh, ano niya,
Yung
Mm.
nung hiwalayan dahil sa masasakit na salita na tinatanggap ng anak niya.
hiwalayang ito.
Sabi niya, ako ang nagpanganak, ako nagpalaki, ako nag-alaga, ako lang ang may karapatang manakit sa anak ko.
Mm.
Yun ang kanya.
Oo. Kaya lang yung sinasabi, magpapatawad, magpatawad. Di ba? Yun ang bukang bibig niya.
Oo.
Mag-
Pero parang inano na niya, yung ex niya.
ah, yes.
Oh, kasi yung lahat daw ng mga nakarelasyon niya dati, hindi maganda ang kanilang uh, relasyon.
Oo.
Pero in time, naayos din. Ito daw sigurong huli, baka sakali din, di ba?
Dapat ganon.
Ay.
Oo, dapat ganon.
Oo. Kailangan niyang kumambyo.
Rumereteke yung kabila eh.
Ay, oo.
Di ba?
Yes,
Tama,
Mm, ganun lang yon.
totoo.
oo.
Tsaka para good vibes.
Marunong, marunong.
Oh, marunong sumakay.
Mm, mm-mm.
Oo, magaling siyang lumaro, oo.
Marunong magmaneho. Di ba?
Dapat ganun lang talaga.
Ah, at saka ipagpapatawad sa kahit anong forma at paraan ay pagpapatawad na tinatanggap natin, nakatanggap-tanggap ng kapwa. Yun
Mm.
Ay, oo
lang yun.
O ayan, mga KathNiel, abangan ninyo ang mga susunod pa namin mga kwento tungkol KathNiel.
naman.
Na,
Dugtong pa nga ng bitiranang kolumnista na si Cristy Fermin ay may hamon ito sa dating magkasintahan na sina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla na kung sakaling idina ito ng KathNiel ay may kasunod pa itong pasabog na nauwi sa tawanan ang kanilang kwentuhan.
na nagpaabot si Daniel. Ko, pag ito ay dinenay, meron akong susunod na sasabihin.
Ay, naku naman!
Ay, may meron?
Agad?
Kasi syempre, na-anticipate natin, i-deny ito.
Yes.
Oo.
Ilalantad natin kung bakit natin nasabi na may komunikasyon na sila ngayon.
Oo.
Yun, serye
Hmm.
Kaabang-abang! Ay, nako!
yan. Serye.
Naku.
Ngayon, pag kinonfirm, stop na tayo doon.
Oo. Oo, kasi kinonfirm na eh.
Oo, ah, siyempre.
Ah, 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 ah.
Oo.
Kung ikaw si Daniel, hahanapin mo talaga si Kathryn.
Oo, siye Oh, siyempre ganun talaga.
At kung ikaw naman mag-iilusyong si Kathryn ka, <laughs> hanapin mo si Daniel.
<laughs>
Siyempre, alam mo, di ba, ang mga babae naman sa unang pag-ibig talaga, yung first love talaga, kahit na hindi naging maganda, kung hanggat maaari, maayos, pwede ka dun eh.
Mm-mm. Di ba
Ganun lang yun.
Oo.
yung tamis ng unang halik?
Ayos na.
Ay.
Ngayon ako, saglit lang, ubod dagat.
Isang saglit lang.
Tina Tina
Ay,
Oo.
Paner,
Of course, Tina
oo.
oo.
Ang ganda.
Paner, di ba? Ang ganda-ganda nung kanta na yon.
Oo nga.
So, ako naaano ako doon, na-emote ako.
Oo.
Oo, ako din. Parang yung ni-revive ni Jojo Mendrez,
Sobra. Ay, oo!
Ay, oo, yung
yung kay Julie Vega.
Yung Summer in My Past.
Oo, oo. I met you just tonight.
Gustong-gusto rin na. Ayan yun eh.
Yun yung mga kanta na asa puso. Hindi mawawala.
Oo, alam mo alam mo pinakinggan ko yun, yung kay yung panahon ni Julie Vega pa, ang ganda.
Jolly?
Julie?
Wala tayong artistang Jolly Vega. Jolly Vega.
Oo, Julie Vega,
Julie Vega.
Ayan.
oo, ang ganda pala nun.
Mm.
Correct.
Oo, sobra pala napakaganda kaya dapat na talaga, eh, ano oo.
Mon del Rosario.
Eh.
Simon pa, grabe.
Ang galing.
Sinong dakila?
Kila, sino ang tunay na mahal, sino
Baliw!
Baliw.
<laughs>
<laughs> Pati yan, baliw.
Ikaw yon. <laughs>
Kasi sabay pala, baliw.
Sabay.
Baliw. At pumbiyo ko. Tapos meron pang julak.
Ay, halak.
Ay, nako. Basta, what can you tell Daniel and Kathryn about this news?
Ah, to Daniel and Kathleen and Kathryn Bernardo.
Katden ng kathden.
<laughs> Kat KathNiel, KathNiel to ka Daniel Fernando and
Dahil magagalit yung KathNiel.
<laughs>
<laughs>
Daniel Fernando. Sino naman?
Governor.
Iba yung pinag-uusapan natin kanina tungkol doon.
Daniel. Ay, oo nga 'no, kasi naalala ko yun, eh. Naalala ko. <laughs>
<laughs> Daniel Padilla!
Daniel Padilla and Kathryn Bernardo.
Ayan.
Uh, all you have to do is uh, <laughs> whatever the problem uh, big up, uh, it's already past.
Dream.
You do not uh, uh, it's already past.
It's already past.
You just uh, l- l- let let bygones be bygones.
Let bygones be bygones.
You just uh, go to the uh, whatever you want.
And what can you say about love the second time around?
Ah, love is blind.
Love is? <laughs> Love is sweeter.
<laughs>
Ah, sabi mo, love is sweeter the second time.
Love is sweeter the second time around.
Ay.
At sa dulo nga ng kwentuhan ay napatanong ang veteranang kolumnista si Nanay Cristy Fermin sa mga kasama nito na sina Romel Chika at Wendell Alvarez kung nasaan na ngayon si Alden Richards na tila may hinala na nga sila sa mga nakuhang balita.
Kami kuryente.
Para sa buong kwento, narito ating panoorin ang video.
Amin
Narito ang video.
Yo.
Nasaan na si Alden? <laughs> Ano ba?
Ay, oo nga.
Ito na.
Yung manok natin.
Ito na nga, parang wala na yata.
Pero nasaan na siya?
Ito na yung ngayon.
Dito sa estadong ito.
Ay, wala na.
Siguro titiklop muna siya kasi unang-una wala pa namang pag-amin kung anong nangyayari sa kanila ni Kathryn, di ba? Tapos wala naman silang pelikula, ibigay niya ng respeto ngayon.
So, ibig sabihin, yung mga ayuda, pampelikula lang pala yun.
Oo nga.
Yan ang iisipin ng mga tao kapag wala tayong na, na ibang kwento tungkol kay KathDen.
Marami nga nagsabi ng ganyan na para daw nag-ano lang daw sila doon dahil lang sa pelikula na promo lang daw.
Ano ba yun? Kakalungkot naman. Promo.
Talagang promo lang pala yun. And wala naman sila daw relasyon na dalawa. Marami.
Naniniwala ka ba na ganun nga?
Ay, sa nakikita ko ngayon, parang ganun na nga eh. Tignan mo after, after, oh, after sa pelikula, wala na.
Kasi biglang nawala. Nawala.
Tapos pati mga proyekto na dati-dati, meron daw kasunod, meron daw niluluto,
Oo, may teleserye pa.
Serye.
serye, parang wala na rin.
Oo. Pero yung pelikula, napaka-imposibleng sundan agad. Yung serye po, pwede pa.
Oo. Pwede.
Ganun lang yon.
Hanggang dito na lang muna ang ating video at kung nagustuhan nyo, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin nyo na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat!